Yeah, but for a while, I would like to acknowledge the presence of uh, Senator Chiz Escudero. Uh, you want to say something, Your Honor? Uh, please uh, continue later, ha? Unahin muna natin.
Very briefly, um, Mister Chairman. Mister Chairman, I'd like to raise a point of order which I hope the chairman will consider and did not rule upon it at this moment. Number one, when we subscribed our witnesses to tell the truth, the, the only the truth and nothing but the truth, it is limited only to what he knows based on his personal knowledge, what he knows to be and known to him to be known to be. Hindi naman po pwede po yung testigo magsasalita dito, susumpaan, na sinabi ni ganto, sinabi ni ganyan, sinabi ni ganto. Kaya po ngayon, Chairman, nahihirapan, imbitahin ba natin si Pangulong Marcos, imbitahin ba natin si dating Pangulong Duterte dahil binanggit ng ating testigo? Hindi po po pwedeng ganon. Limitado lamang ang dapat sabihin ng mga testigo sa nalalaman niya ng personal, na naranasan niya, nakausap niya, narinig niya. Ngayon, kung may sinabi man yung taong yon, yung tao yun ang nakakaalam kung totoo man yun o hindi. Bilang halimbawa, Mister Chairman, binanggit niya yung kanyang um, informant na hindi na niya maalala. Um, he is not testifying as to the truth of what the informant saw or said. Yung informant lamang po ang pwedeng makapagsabi nun, hindi si Ginoong Morales. So kung may papatawag po tayo, yung nakahalubilo niya, kung maaalala niya at babanggitin niya, edi yung informant. Para malaman natin, totoo nga ba yung sinasabi niya o hindi. Pangalawa, binanggit niya si Ginoong Gadapan na binabanggit ang pangalan ng dating Executive Secretary. Ang imbitahan po natin kung pwede pa, pero ayon sa chairman ay wala na. Yung kausap at kilala lang din niya, si Ginoong Gadapan. Ngayon, binabanggit din niya na mayroon daw tiga Napolcom na kumausap sa kanya, inaareglo siya. Yun lang din ang limitasyon ng kanyang testimonya, hindi kung sino pang pangalan ang binanggit ng tiga Napolcom. Hanggang doon lamang naman po talaga yung nalalaman niya eh. Dahil kung hindi po natin lilimitahan doon, Ginoong Chairman, eh, aabutin na ho tayo ng Disyembre, hindi po tayo matatapos sa dami ng pangalan binabanggit ng ating testigo sa ngayon. Sunod po, Mister Chairman, a point of order. Um, narinig ko po yung motu proprio investigation ng chairman. Sabi po ninyo, yung drug haul sa Batangas at yung P D E A leaks. Ngayon, kung ang posisyon po ng chairman ay authentic yung dokumento, dapat po isama sa magiging in- inquiry ng komiteng ito ay kung authentic yung dokumentong yun at gaya ng sabi ng chairman, may butas. Hindi po ba yung papel? E de dapat po sumentro na po ang investigasyong ito. Sino yung bumunot doon sa folder na pinanggalingan ng dokumentong sinasabi ng chairman na authentic?
Ang pangalawang problema po kasi ay hindi lang naman may nag-leak ng confidential na dokumento. Ang issue din po ay sinong bumunot o kumuha ng confidential na dokumentong yon kung kaya't wala na ngayon sa P D E A, kung nandun man yun ng simula. Kung hindi yan tinurn over kay Director Francia, sino man ang nakakuha ng dokumentong yon, sino nga ba ang bumunot nun? Yun ang dapat alamin at malaman ng P D E A at ng komiteng um, ito. Naimbitahan na natin si um, Binibining um, Soriano um, para tanungin kaugnay nito. Pero ang issue nga natin ay yung Batangas at yung P D E A leaks. Hindi yung sinasabi dun sa leak mismo. Pwedeng puntahan yon. Pero subject matter na po marahil yon sa isa pang pagdinig na nakasentro na lamang doon sa bagay na yon. Pero pansamantala sa isyong ito, ang nais po nating malaman saan galing yung dokumentong lumabas at kung authentic yon sa panahon ng chairman, nasa na yun ngayon at sinong bumunot mula sa files ng P D E A nung file na yon, nung papel na yon, at ng mga retrato at sinumpaang salaysay nung sinasabi po ni Ginoong Morales na informant po niya, na hindi po niya maalala sa ngayon. Um, again, for the, for the consideration of the chairman um, um, at a later time and for the chairman to rule upon it at a later time, Mister Chairman.
Yes, Your Honor.
Thank you, um, Mister Chairman. Thank you to my distinguished colleague, um, Senator Poe, for granting me um, lee leeway to speak.
Thank you, uh, Senator Chiz Escudero, for those uh, to the points that you have raised. Indeed, it is uh, my uh, pleasure to hear some uh, advice coming from uh, veteran senators uh, who are uh, who is a legal luminary.
Parang tanda naman.
Uh, indeed, uh, uh, well accepted by the chair of this committee. Lahat ng points na ni-raise mo, and I'm going to consider it seriously and I'm going to rule on it uh, in the proper time.
Thank you, Mister Chairman.
Uh, thank you, uh, Senator Chiz.